Yo! <laughs> Yan o, good morning sa inyong lahat mga busing, no. Lalabas muna tayo, bibili ng kan ng alamang, na kan alamang na tuyo. Ilagay ko mamaya sa gulay. <laughs> Ikot na lang tayo sa kan. Do, dito lang tayo sa palengke namin bili, okay? Kita-kits sa labas. Good morning. Yo! Hmm. Sibog-ibog. Ah, tara na. Bibili tayo ng alamang na tuyo. May gulay kasi ako doon. Ala, sino namatay dito? Ay, si Sigfred, ala. Nangyari. Nagsunod-sunod na naman sila. Nung nakaraan yung kapatid niyang babae. Back to normal na yung plaza namin, no? <laughs> Normal life. Yan. Ay, nako. Sa Boulevard tayo dadaan. Jojet! <laughs> Yan. O, di ba? Normal life na sila. Normal life na ang bayan namin. <laughs> Ah, uh, na lang, eleven months na lang. Ah, ten months na lang. <laughs> Mag-opening salvo na. <clears throat> Dire-diretso tayo ha. <laughs> Dire-diretso sa pag-vlog. <laughs> Sa paggawa ng video. <laughs> Kasunod na tayo lalabas na kan, maghanap ng mapuntahan. Hindi, plano ko pupuntahan ko yung kan, yung eh, Busay, no, sa Barotac Viejo. Hanapin ko yun, tatanungin ko muna si Lemuel. Dadaanan ko doon, tapos eh mga kan sa kanya kung saan ang daan, kung saan banda yon, kasi nakapunta na siya doon eh. Kaya't magtanong ako sa kanya.
Puntahan ko muna si Lemuel, tapos didiretso tayo ng Barotac Viejo. Ah, sa Busay yun, sa Busay. Ah, parang waterfalls. Pero hindi, ma, hindi kataasan yung kan lang talaga. Pero napakaganda eh. Napuntahan niya, nakita ko sa post niya. Pero matagal ko na yan na plano, napuntahan. Nakailang daan ako doon eh sa Barotac Viejo, pero hindi ko pa rin nagawa. <laughs> Pero nire-reserva ko lang yun. Either doon or sa R J Balaring. Yan, hindi ko pa yan doon na i-vlog, pero napuntahan na namin yan doon. Parate kami doon sa kan, sa R J Beach sa Balaring. Parate namin yan na kan, napapaliguan, pero napakaganda din. Parang kan din, parang San Roque Beach din, pero develop na. Yung San Roque, uh, natural beauty. Ano ba tayo sa likod? Welcome to Pototan Roro Bus. Hmm. Yun oh, sa taas. Ah, marami nang nakalipat dito. Kasi siguro yung mga suki natin dyan nakaliya, paano, puno na kasi oh. Ayan. Napuno na. <laughs> Diba? Andoon pa rin sila oh. Yung iba. Yung mga walang kuryente. <laughs> Agil ako! <laughs> Di, kasi dito tayo eh. <laughs> Dito tayo bibili ng alamang na tuyo. <laughs> Ayan dyan oh. Ay, dyan ka doon. <laughs> Dito may kuryente na pala sila dito. <laughs> Mayan nakasaylo do ka mo de. <laughs> Hindi, eh, mabakal ako kakuan ka hipon nga kuan bala. Good morning, good morning si Suki. <laughs> Ayan oh, may pangalan no. Oh, di ba? <laughs> Mabakal ko kakalkag para sa lamang-lamang bala.
Sunod ko magbakal ka gata diya ka.
Diya doon oh, may <laughs> Abi ko gani, ikaw pa doon nagsinggit ako tumagil ako kung yung <laughs>
Thank you so much. Ang timbang ko to ya.
Ah, okay. <laughs> Adto ko de. <laughs> Ah, kanami kakalkag diba? Oo, kan lang ako na pang subak lang, uh, thirty pesos siguro. Kamot ah. Yan oh, hamot ng alamang.
Amo man dyan ginabuhat na ndang ginamos.
Gani.
Ayun ka nami ka baringon no.
At na ba rin ba to?
Hindi oh. treinta de ah.
Hmm.
treinta mabinga baringon ay. Daw ka namit ah. <laughs>
Ano ni amo na. Lamang-lamang kag
Ang bango ah. Nakakakano. Grabe, ang sarap mo, laki. Diba? Napakabango nitong alamang ni nanay. Hindi niya na nga ginamos na yung obra.
Bawan.
Atigbawan.
Bawan ng kalkag na ra.
Kalkagman.
Tiga tigbawan ah. Kita mo drag to tanan.
Oo. Oo.
Hmm.
Ay, di ba? May pang panak ko.
Ay pulo kaya sir.
Ay, waigid. Amo lagi rin ay. sixty. Ano, sensilyon ah. Grabe. Amot-amot ah. <laughs> Naginutom ko gulpe ba? <laughs> Napakabango. Ginutom ako bigla eh. Eh, thank you.
Thank you, thank you.
Ano, dami na nila dito, di ba? Mga gulayan. Yan.
Ito lamang-lamang to ha.
Ah, amo nga na ikaw malamang-lamang ako kung kunamit kalkag ibutang.
No subak kalkag ho.
<laughs> Panaw ko. <laughs> Diyan motor ko. Nagbakal ko pang lamang-lamang. <laughs> O, di ba? <laughs> Kita pa natin si Suki dito na pala sila naka ano, naka-estasyon, naka-plastar. Da, bakal ko ka kalkag. <laughs> Dito na pala yung suki ko sa gata eh. Akala ko doon pa kanina. Yan, dito mga uri, uling, yan, tapos mga ano po yun dyan, mga bintahan ng pan, ng pugon, ano ba tawag din sa inyo? Yan, mga pang-uling na lutuan. Yan, dito na yan banda sa likod. Slaughterhouse yan dyan, oh. Napakarumi ng slaughter ah. Hindi nila nalinis. Yan, tapos dito naman yung mga karnihan. Diba? Karne, bigas, uh, isda, dyan sa loob. Yan. Tapos tayo didiretso na. <laughs> Yun lang pinunta natin dito. Yung dalawang cellphone ko, yung isa, kahit na medyo bla, blurry na yung screen niya, hindi ko pa, hindi pa dumating yung in-order ko eh. Napagtsatsagaan pa. Kaya tuloy pa rin yung pag-play doon. Kaso yung pag pumitik-pitik na, yan, na bumabalik na naman. Tsaka tapos hindi na ma-touch yung screen. Hayaan ko muna ng ilang minutes. Tapos babalik na naman yan ulit sa function.
Pag bumalik na sa function, ayun, magagamit na naman ulit ng ilang minuto yun. <laughs> Ng ilang video. Hanggang sa umi mawala na naman ulit yung screen niya. Yun yung function niya ngayon. Buti naman yan pag dumating na yung in-order ko na screen at saka battery, mapapalitan ko na yun. Yung pamangkin ko na lang daw yung papalit eh, yung gagawa, magkumpuni. Diyan sa loob na pasok, papasukin natin na, eh, pasyal ko kayo dyan sa loob. Dito. Bumili ako dyan ng kwan eh. Yan. Mga kwan lang dito. Yan, may mga barbecue pala din eh. Yan, mga ganito, ganito yung mga tinda dito. Tapos may mga kainan dyan. Doon sa likod may kainan din doon. Mga ganito, ganito yung mga binta dito, mga tsinilas. Yan. Mga damit. <laughs> O, di ba? Ganda no? Ganda rin dito eh. <laughs> Diyan sa loob may ito, may mga kainan din. Masasarap yung mga luto nila diyan hanggang doon sa likod, oh, meron yan. O, di ba? Nag-ikot lang tayo. <laughs> Wala yun eh, nag one way siya eh. <laughs> Tara na. Nag-ikot lang tayo, pampahaba. <laughs> Pampahaba ng video. <laughs> O, diba? Travels and tours. <laughs> Nagpahaba lang tayo ng video sa loob eh. Hindi naman tayo tumigil. <laughs> Hindi sa plaza tayo magtigil. <laughs> Kaso yung piniplay ko doon sa bahay, ah, sige na, hayaan mo na. Gumawa na lang din naman tayo ng video eh di. <laughs> Ikot-ikot na lang tayo muna. Ay, shout out sa inyong lahat dyan mga busing ah. <laughs> Pasensya kung hindi ko kayo mabanggit isa-isa, kundi nilalahat ko na lang. <laughs> Ah, wala na palang bahay din eh. Dito may labasan din eh.
Ayan, ikot tayo sa plaza. <laughs> Update sa plaza. <laughs> Pampahaba ng video. <laughs> O, di ba? Dito na tayo. <laughs> Ganun lang po, no? Malapit lang talaga palengke namin. Pero pag tignan nyo naman, no? Tignan nyo naman. Pag dito ako bumibili, ganito lang yung magagawa kong video, no? Yung motovlog ko. Pero pag nasa labas, pag nasa malayo ako, makakagawa ako ng mas magandang video compare dito, no? Na pwede ako tumigil sa mga palayan na magagandang view, makadaan sa kabundukan na napakagandang view, di ba? Dito ganito lang, plaza, palengke, uwi na. Tamad naman ako makipag eh, chikahan sa mga <laughs> kanya. Ay mga busy naman silang mga tao dyan, tapos eh titigilan mo lang at i-interviewin at kakausapin lang para sa vlog, di ba? Nakakaistorbo lang tayo. Eh, kaya na mahiya naman tayo sa kanila. <laughs> At nahiya talaga ako eh. Kaya minsan gusto ko pang mag-isa eh. <laughs> O, di ba? Dito na tayo dumaan kanina. Ewan ko kung bukas yung kan. Ah, bukas. Tigil nga muna tayo din eh. Doon kabila. Yan, mas malapit. <clears throat> Pampahaba ng oras, pampahaba ng vlog. Di ba? Punong-puno na ng dahon yung kuan namin, no. <laughs> Tapos na kasi yung di sa kuan eh, yung okasyon dito eh, kaya hindi na makakano. Common man destination rice. Yan. O, di ba? Yung makikita mo na yung mga isda, oh. Yan. Ah, dumi na ng tubig. Kaya't nasa ibabaw na yung mga isda, oh, sayang. Oh. Oh, namat nagkandamatay na yung iba, oh. Sayang yung isda, oh. Marumi na eh. Sana pinapandaran lang nila ng kwanto eh.
Yun ang ma-filter lang. Kahit na uh, once a day. Sayang yung mga isda eh. Sino kayang nagpapakain dito? Oh, marami nang patay oh. Polluted yung tubig eh. Sayang yung mga carp nila dito. Ang lalaki na nasana oh. Yan oh. Yung mga koi pala, yung mga koi. Sayang eh. Polluted tubig na eh. Pinapansana pa kakanan man lang nila ng air pump or kwan. Filter. Filterize. Yan oh. Kawawa yung mga isda ah. Kaya ako hindi na nagpatuloy ng pag kwan eh, pag-breed eh. Kasi naawa ako sa mga isda ko eh. Kaya ako tumigil ng pagbe-breed dahil sa marumi na yung tubig. Kahit nag ano pa pang filter ko, napakarumi. Ayan, mamaya ipakita ko sa inyo kung gaano karumi yung tubig ah. Kaya tumigil ako ng pagbe-breed ng mga isda ko. Dahil naawa lang ako eh. Nakakaawa na makita mong na magkanda matay-matay yung mga alaga mo. Sayang no? Hmm. Kawawa yung mga isda. Hmm, tinatanggal nila yung mga patay oh. Diyan, Doro, patay di oh. Ah, may mga patay din doon pala oh. Ah, sandali ah. Hmm. Kanugon nga mga isda na no. Dagi na filter ng tubig daw.
Ay, dyan may nagbubo dyan mani.
Oh. Ah, pa-polluted yung tubig nyo eh. Dagi na kuanan dadya nga pabakuanan gamay tapos mas kinislan at makadali gamay lang. Polluted tama tubig oh, mga isda sa babaw oh. Basta ko yung mo ah ma kuan mga kuan nga daan yang koy sa kuan sa tubig.
Si Bugpin na dyan. Wakong iba dyan, koy. Diyan kaon dyan mani. Pinugutaan mo dyan kabit ninon.
Tama ka kuan nga koy nga daan, tama ka silan sa tubig. Amo nga naguntat tuk sagod ka koy ay. Kululuoy lang nagkaramatay lang.
Kamatay ko.
Basta magigko la tubig ka koy karamatay gid eh.
Hmm. Sayang. Mga subunkin pa iba.
Isip mungkin yang gasmay.
Oo.
Untas ko poy may duro pa koy.
Gani.
Pa koy. Ang tagi sa akin.
Hindi, dapat kada ginkuan da, i-drain da gamay, tapos bayluhan ka bagong tubig, bla, maski gamay lang, magi kuan lang kay kuan do just dalom eh. Gabi do kadaya kuan sa dalom. Higko. Amo nga tanan nga isda ges babaw. Karulutaw. May amonya do dia tubig nas dalom.
Kalumuton na dyan.
Amo nga tanan nga isda dis babaw karuluyaw.
Ikaw dalam na mo.
Amo nga na ako naguntat ko ka sagod ko ka bread day kuan, grabe a tubig lad. Higko gid. Tara na. Ipakita ko sa inyo kung gaano kadumi yung tubig namin. Kung gaano kadumi yung na hindi na bagay, hindi nangkop mag kuan mag-breed ng isda. Kaya tumigil ako, no. Negosyo ko sana yun. Isa yun sana sa negosyo ko. Napakagandang negosyo yun. Yung pagbe-breed ko ng bita. Kaso nagkandamatay mga bita ko eh. Dahil sa napakaruming tubig. Napakaruming kuan eh. Ay, pakita ko sa inyo yung filter ng kuan ko ah. Ah, may kuan sila dyan, may ginagawa. Tara, uwi tayo, uwi. <laughs> Humaba na yun. <laughs> Okay na yun. At least nakapagpapahaba tayo ng video. O, di ba? Iba no? Iba yung magagawa kong video dito eh. Compare mo pag nasa uh, malayuan ako maka, makapunta. Ganyan po, no? Uh, although may malapit na palengke sa amin, pag mga ganito, ganito lang nabibilihin, mga pangsangkap, pwede ako dyan or pwede doon sa Katugan, no? Pero pag eh, kung sa bagay, no, eh, kahit na isang lugar, eh, iba't ibang ganap naman yung nagagawa natin. Hindi pare-pareho na contents. Although pareho yung lugar, pero iba't ibang content, iba't ibang ganap kung baga, no? Kung ngayon bumili tayo ng tuyo, nung nakaraan bumili tayo ng baboy, ng isda, ganun, di ba? Iba't ibang ganap. <laughs> Ito, sandali ah. Ito. Yan, grabe yung dumi oh. O, di ba? Kita nyo, sandali ah. Sa cellphone, ay hindi, may gamit pala cellphone ko eh.
Ito, ito. Kita mo yung dumi, oh. Ayan. Kita ba sa kan? Hmm, ang kapal, oh. Lilinisin ko na naman to. Kahit na malinis ko ito, uh, after that, mga ilang araw lang, ganyan na naman yung tubig. Di ba? Ganyan na lang, at saka yung dalawa doon sa loob yung natira sa akin. Pero dati mga bita ko hanggang dito yun, oh. Buo yan. Dito pabalik. Thousand yung bita ko dati dito eh. <coughs> Yan. So hanggang dito na lang po mga busing, no. Ate, dito na po tayo sa bahay. <laughs> Nakapag-ikot na tayo. Yan, good morning sa inyong lahat at magluluto na ako. Morning, love you all. Bye-bye. No. Wait, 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 wait. Mga bago kong alaga. Oo naman ko. Wait, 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 wait. Ang laki na yung mga unang, ano to, nanay nila. Lima to. Yung dalawa nakuha na may nagmamayari na. Nakuha na nila kahapon. Ano ba? Yan. Ngayon dito lang. Bye-bye po. Love you all.